Pakain tayo. Tapos uh, kailangan bago lagi yung ano, lagi ko itong nililinisan. Yan, yung inumin nila. Dahil bawal magkasakit. Um, maigi ngayon at may ano na dyan eh, may Watson. Kailangan mapaganda yung beauty nitong mga alaga. Yan o. So far wala kaming gastos dito sa mga feeds ha, dahil yung mga pagkain nito ay galing sa ito na natira gansa. Oh, bakit? Gawa ng binanatan ng aso. Naingayan siguro. Yun. Ano. So meron pa din sa kabila. Ito sila na ano, grupo dito. So yung ibang pabo dito nag ano, naglimlim. So ilan na lang manok natin, wala na tayong free range dahil yun na nga nadali. Pero meron tayong Peruvian dito. Yan yan, Peruvian yan. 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 Yan, Peruvian. So hindi pa masyado natin ma ma-develop yung <clears throat> pag gawa natin ng mga exhibition ng mga pang taniman dito, gawa ng gawa ng ano, mm, gawa ng wala pa tayong budget eh. Mm. Andito din yung yan, may kalabaw kumakain. Oh. Diyan naman kasi tubi, tubigan talaga diyan, may marami talagang tubig diyan. Pero yung ibang parte niyan ay ano na. Kaya itong maligat na ano, gabi oh, napakasarap nito, malinis. Malinis ito. Malinis. Malinis ito na gabi. Yan, yan. Yan, yan. Dami yan diyan. Tapos yan. Walang manguha nito. Walang manguha. Talagang wala. Kasi hindi ako pumayag na manguha sila dito dahil tinanim ko to eh. Yan oh. Eh, ayaw pala kumain ng ano, ng yan oh, daming gabi oh. Yan. Yan, daming gabi. Yan.
Okay lang yan pag ano, para kung may buyer nitong gabi na to, di ipa-harvest ko. <clears throat> Ito, eksibisyonan ko to pag meron lang puhunan, kaya kailangan talaga natin puhunan, budget, para magawa natin yung gusto natin. Pero pag walang budget, ah, wala talagang ano, uh, hindi maakma sa ating technology kung anong mga alam natin sa mga pang-agrikultura. Yan. So nakakatuwa. Ito naman silang dalawa. Ito. Dumaan pa ito sila ng bakbakan noon. Hanggang sa nagkaintindihan sila na pagtulungan na lang natin kaysa mag away-away pa tayo sa paglimlim nitong itlog. Ay ano. Napag-isip-isip na, napag-isip-isip itong dalawa. Ay nako. Mas init pa yung araw. Lagi ka pa nagsasaway sa mga ito. O ngayon, nagkaintindihan na talaga sila. Sila na naglimlim dyan sa ano, itong pabo at saka pato. Yan. Mm. Oo. Ayaw kumain itong pabo. Gawa ng masingitan sa pwesto. Ayaw naman nitong pato kasi kung maka makabuelo itong pabo, ay lalakihan niya yung buka, hindi na siya makakasingit. Eh, may hantulad din natin sa tao ba, di ba? May taong <laughs> may taong ganun ugali eh, no? Kaya hindi din natin may malubos maano na yung hayop at saka tao hindi din magka-diferensya. Kunting diferensya, larga. Yan. <clears throat> Meron naman akong ano dito, yung parawakan. Yan o. Yan. Yan, parawakan. Pero sa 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 bossing ko yan pag uh, gusto niya ng mga native. Yon, papa katay ko yung mga native na ano. Yan. Yan, ubos na. Nakakatuwa kasi sila kasi gawa ng <clears throat> yung asula ko, may asula ko eh, na, pa, na ano eh, na may asula ko na pangtanim, tapos yung Madre de Agua, meron man dyan Madre de Agua, Madre de Agua at saka Mulberry. Yun yung pang snacks ko lang din sa kanila, pakain. Oh. Ito, ito lang makikita nyo dito, mga inahin na, na ito. Kasi ang pinaka worst talaga sa lahat, no, kahit saan man, kahit sino man, yung uwak.
Yung uwak talaga, pinaka-worst talaga yan yung uwak. Grabe yung uwak, talagang pinakamautak talaga ng ano, walang hiya talaga yung uwak. <clears throat> May sisiw ka, kahit pa nandyan na yung inahin, talagang butas-butas yung ulo ng sisiw, talagang tinutuka, talagang mabwisit ka sa uwak. Hindi nakakatuwa ang uwak. Sayang yung pag-alaga mo sa sisiw pag ano, tatapusin lang nung uwak. Iwanan laman din. Patayin nila niya kung ilan yung patayin niya, tapos isa lang dadalhin. Sira ulo. Ayan. Eh, minsan dito, puno ng tikling dito. Hmm. Pero dyan, nilinis na yan. Linis na itong kabila. Gawa ng gagawin kung ano yan. Gagawin kong taniman. Taniman ko muna ng ano, ng talong at saka eksibisyonan na natin ba na mapahalagahan tong ano ba na may mga tanim na kaiba-iba ba pagka makapuhunan. Ngayon kasi na crisis din, talagang tuyong-tuyo din yung bulsa gawa ng grabe yung init. Grabe yung init na tumama ngayon. Ngayon May seven. Sus, grabe. Walang ano, walang kita. Talagang grabe ka ano, mga ka, ka-agri. Grabeng problema mga ka-agri sa ano. Ito sila dito. Ito yung mga ibang batch pa ito. Yan. Tapos grabeng tumal na hinaharap natin dahil kailangan natin ng ano, puhunan. Yan o. Tambak yung tambak yung ano natin diyan. Eh, wala mang ano, wala mang kumuha na mag ano, wala din tayong ito, puno tayo ng kambing dito. Yan. Ito ang mga kambing na to. Ano. Yan, alaga natin kambing. Yan. Tapos ito. Yan o. Yan, yung mga kambing natin. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, oh, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unsi, dose. Oh, mga, mga buntis pa. Hmm.
Tapos kunin natin yung isa nandito sa ano. Nakano yung isang. Uy. Ayan o. Yan, iba, eh, barako ko ito. Malaki ito. Laking kambing yan. Lalaki, bata pa. Barakuhin ko yun. Kunin ko yung nakatali dito sa ano. Sa uy. Diyan na, nagsabid-sabid na. Me. Patay na. Uy. Oh. Kawawa ka naman. Anong ginagawa mo dyan? Sabid na yung ulo niya. Kawawa yung kambing natin. Oh. Stop. Tika, tika. Tika, tika. Hoy. Ba't ka kasi sumuong ng ganyan? Oh. Tiya. Sige na. Hmm. Ah. Ah. Hindi kaya. Hindi kaya. Tika. Sabid. Ah. Ah. Tika. Kambing to eh. Sabid-sabid ka pa. Ibig sabihin hindi ka pala nakakain ng maayos dahil nagsabid-sabid ka. Hmm. Yan. Alam mo, maganda mag-alaga talaga ng kambing, mabilis dumami. Yan o. Eh, yun na. Buntis din yan. Hapon na. So, alam nyo yung nakita nyo dyan, yan. Yan, yan, yan. Yan yung nakita nyo dyan. Yan yung gagawin nating ano, Tawag nito yung yan ay T Q. Yung iba din, uh, ang tawag niya ay katil, pero iba T Q. Tapos bangkwan, yan maraming tawag yan. Pero yan yung pinaka primary din ginagamit sa ano, sa handicraft. Kaya ma-vlog natin yan, yung ano na yan. So dito tayo sa ano, si asan na kaya yun? Kawawa pala yun na ayan. Pero wala namang problema kasi kinukumpayan ko man ito. May pagkain yan sila. Maganda pagkain yan. Eh, saan ka na? Hoy! Gabi init ng araw, no? Yan, no? Mga damo. Sunog na sunog yung mga damo. Okay. Thank you. Thank you mga mga kaagri sa ating buhay-buhay araw-araw na sana'y magkaroon tayo ng puhunan para mapa-inspire ko din kayo kung paano yung mga gagawin natin na mga ibang mga pamamaraan sa makabago o mga estilo. Na, gutom na gutom. Oh. Ito yung punla natin, oh. Yan, walang kumukuha. Yan, oh. Lawak ng punla natin, walang kumukuha. Yan. Walang kumukuha sa punla natin. Dahil sobrang init. Lugi.